Na kami, bibiyahe na kami sa Angat Bulacan, tsaka Norzagaray Bulacan. Ito kasama ko si James.
Magaling kang kupal ka.
Hey. Ayan, tsaka si pangalan pare?
Magaling kang kupal ka.
Ronald.
Ronald, ayan. Paano, let's go!
Poste Go!
Let's go! <laughs> Oh, yan, yo guys, oh. Paano tayo makakaraan yan, oh? Kita nyo naman, oh. Oh, 50.
Okay na?
Kaya lang, may dalawa pa.
Platinum, dalawa.
Let's go! Ito na, kinakarga na naman tayo. Truck pala natin. Mga guys, let's go! James, oh, let's go! Yun. Panat na naman. Na kami, bibiyahe na kami sa Angat Bulacan, tsaka Norzagaray Bulacan. Ito kasama ko si James. James.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, tsaka si pangalan pare?
Ronald.
Ronald, ayan. Paano, let's go!
Ito yung poste si Mark.
Let's go!
Go!
<laughs> Oh, tara, samahan nyo kami sa biyahe.
Kami nakadaan.
Oh, yan, yo guys, oh. Paano tayo makakaraan yan, oh? Kita nyo naman, oh. Oh. Kanan, gitna, kaliwa. Ayan, oh. Wala nang makakaraan. Looban pa to, ha, mga guys. Looban pa to, looban pa. Bihira, oh. Kaliwat kanan. Oh, ere pa isang pasaway. Talaga naman. Gawa na pa isang pasaway, oh. Nakahinto na nga ako, eh.
Pasaway talaga mga guys. Woo, sa looban pa to ha, looban pa. Yo guys, eto, pauwi na kami. Ito na yung mga helper natin. Pagod na mga katasyo. Ayan na sila. Ayan. Nakayari na naman po sila sa isang malupit na bakbakan mga katasyo. Ayan, air na tayo sa may bypass road ng Bustos, Bulacan o Pandi. Ayan, going to Plaridel. Tapos sila, ihatid natin sila mga katasyo papuntang ano, garahe. Tapos tayo, didiretso tayo ng planta, syempre. Paano? Salamat sa pagsama. Air tayo sa may bypass road. Yan, paano? Maraming salamat po. Let's go! Kahit saan talaga lumusot to. Trailer naman, nasiraan talaga ng ano.
Gagi talaga.
Ala sir, ala. Ayun o, trailer nasiraan. Kaya rin tayo umikot oh. Ano ba yan? Ay, mabalaho pa. Yeah. <laughs> Mga katasyo. Ang bihira talaga. Oh. Ayan po, yung trailer, bumalagbag kasi. Kaya umikot tayo dito. Trailer. Bumalagbag. Let's go. Gabi na yung dalawa.